Okay mga idol, uh, ito, bakit may kayod yung ating crankshell? Bakit tumatama yung clutch housing dito sa kanyang crankshell? Dalawa lamang yan mga idol. Unang-una, kaya kumakayod dito yan, uh, tumatama dito. Baka sira na yung six two oh two bearing sa ating crankcase. Ito. Dito nakapasok yung ating main shaft o tinatawag na input. Okay? Sira na yan. Pag sira to, pag clutch mo, pag piga mo ng clutch, lumulubog yan. Okay, pag lumubog yan, yung clutch housing natin, papasok. Ito, papasok yan. Didikit dito. Yan, uh, kakayod dito yan, tatama dito. Okay? Pangalawa, baka kulang yung special washer sa ating main shaft. Ito, yung mga washer katulad nito, baka kulang, kaya tumatama. Okay, yan pong dalawang yan mga idol. Uh, kapag kulang po yan, sira yung bearing na six two oh two or kulang yung washer ng ating uh, transmission, yung uh, mga special washer niya kulang, kakayod po dito yan. Okay, sisirain niya po yung ating crankshell. Okay, ang tatama dyan, inuulit ko, yung clutch housing. Ito yung tatama, ito, tatama yan. Yan, pati yung mga yan, mga rivets na yan, yung ating mga damper, rivets na yan. Tatama dito yan, guys. Okay mga idol, hanggang sa muli. Bryant MotorWorks.